Hello po, welcome back naman po sa ating YouTube channel, Ryan Patenio, Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So for today's video, ating pong pag-uusapan ang tungkol naman po sa tanong po nating subscriber na si Orolf. So ang kanya pong tanong ay, ayan po yung kanyang tanong. Kailan ba daw pwedeng paliguan ang inahin pagkatapos manganak? At yung mga biik naman nila ay kailan din paliguan pagkatapos po ipinanganak? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio, Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ayan po mga kaibigan, good morning ulit sa ating lahat. So ngayon po, ating pong pag-uusapan ay tungkol po sa mga inahing baboy at mga biik po na kakapanganak pa lang at katakatapos lang ipinanganak ng mga biik. Sa ating po mga inahing baboy na nanganganak, yung kanila pong katawan po ay masyadong stress po yan. During labor time, lahat po ng mga energy nila ay nagagamit nila. Lalong-lalo na po kapag sila na po nanganak, habang sila po umiiri na po ay gumagamit talaga po sila ng mga energy. Kaya po, yung ating mga inahing baboy, pansinin natin pagkatapos po sila yung manganak, nakahiga lang po yung inahing baboy natin, nagpapadede sa mga biik nila, at saka, ayan, nagpapahinga. Sa tanong po ng ating kaibigan na si Orolf kung kailan daw pwedeng paliguan yung inahing baboy, dapat yan kaibigan, after manganak ng ating inahing baboy, kung papaliguan na po natin, ay dito na sa bandang 3 to 5 days after ng anak. Para po hindi po mabinat yung ating inahing baboy. Para mabigyan po natin siyang chance na makapagpahinga, makarecover yung kanyang katawan. At saka po, minsan kasi yung mga inahing baboy kapag katapos ng mga anak ay mayroong tinatawag na milk fever. Yung milk fever, ayan po yung sanhi ng sobrang daming gatas at saka yung biik ay hindi pa masyado gaano kalakas dumede, kaya sumasakit po yung bandang dede nila. So ang kahihinatnan po niyan ay lalagnatin po yung ating inahing baboy. Para hindi po natin sila mabinat, pagkatapos po manganak ay huwag muna nating paliguan yung ating inahing baboy. So ulitin ko po, kapag tayo po ay magpaligo ng ating inahing baboy, dito na sa bandang 3 to 5 days after manganak. Para Wala na yung mga lagnat nila, nakapahinga ng ating mga inahing baboy at saka medyo nakarecover na po yung kanilang katawan. At yung kanilang dede naman po, yung mga gatas doon sa loob ay nakukuha na po nating mga biik. Kapag bagong anak lang yung mga biik, yung sucking reflex po ng mga biik po ay hindi pa po ganun ka lakas. Yung mga gatas, unti-unti pa lang nakukuha. So after 3 days, kapag nabigyan na po natin ng iron yung mga biik, yan po, malalakas na po yan dumede. Kaya at 3 to 5 days, yan, suggestion ko po, based in my experience, pwede na pong paliguan natin yung ating mga inahing baboy. Dito naman tayo sa mga biik, kung kailan paliliguan yung mga biik. Kasi yung iba, sinasabi nila, bawal daw paliguan yung biik kapag maliit pa or hanggang hindi pa mawalay, magtatae daw. Pero based in my experience, yung mga biik talaga, ako po'y nagliligo ng mga biik as early as 1 week. Pag hindi nyo po niligo yung biik at saka yung inahin, yung kulungan nyo po ay grabe yung amoy, masangsang yung amoy. Yung mga dugo at saka iba pang mga sugat ng ating inahing baboy, after manganak sila ay babaho po talaga yan. Kapag di nyo po yan pinaliguan, marami po yung langaw na dadapo dyan at magkukos po ng infection. Kaya sa inahing baboy, pagkatapos manganak, 3 to 5 days paliguan. And then sa mga biik naman po, as early as 1 week, paliguan na natin. Pero yung pagpapaligo po ng biik, hindi po biglaan na pinaliguan ng tubig. Kasi sa akin yung gamit ko po ay pressure washer. Pag ako po nagpapaligo doon po sa mga biik, dahan-dahan ko po silang binabasa, hindi po bigla. So pagdating po ng isang linggo, ayan, binabasa ko na sila unti-unti yung kanilang katawan, ulo. Mas maganda niyan yung mga biik pag unang basa pa ay tumatakbo yan doon sa kabila ng mga side, tumatakbo. And then at the same time, habang pinapaligo mo yung mga biik, na-exercise nyo po yung kanilang mga paa. Kapag pinalagyan nyo na ng tubig yung biik, tatakbo sila, magsisitakbuhan po sila. So, ayan po, double purpose po yung pagligo natin. Na-exercise yung ating mga biik, at the same time sila po naliligo. Pero yung pagligo ng mga biik ng unang araw ay huwag nyong biglain. Dahan-dahan muna, paunti-unti. Hanggang abot na po ng 2 weeks. Pagdating po ng 2 weeks pataas, yan po, pwede nyo nang paliguan ng paliguan yung mga biik araw-araw kahit na maramihang tubig po yung ipaligo sa kanila. Importante po yan, ang ating mga biik po ay maliligo araw-araw para yung kanila pong init ng katawan ay mailabas para hindi po maapektuhan yung kanilang paglaki. Kasi minsan yung mga biik, yung hindi po nila pinapaliguan, mainit po yung ating kulungan, magsasuffer po yan ng heat stress. Sa heat stress naman po, isa po yung cause na nakapag pandak, hindi po lalaki yung ating inahing, hindi po lalaki yung mga biik, maging bansot po yung mga biik dahil po sa heat stress. Kahit na malusog po silang kumain, napurga muna, Malakas dumede, pero dahil sa init talaga ng kanilang katawan ay hindi po sila gaanong lalaki ng malakas. So kaya importante talagang paliguan natin yung ating mga alagang biik as early as 1 week. So yan po yung management po sa paligo ng inahing baboy at saka mga biik. Sa mga biik din po, kapag sila po napaliguan, pansinin niyo po, kapag yung mga biik natin ay pinaliguan na natin, mas ganado po silang dumede sa kanilang mamapig. At saka po, kapag tayo po yung nag-orient na po ng mga feeds or solid foods doon po sa ating mga biik, ay malalakas po silang kumain. Kasi ang pagpapakain po ng mga biik ay after po natin napaliguan. Pag umaga, tayo po ay nagpapaligo sa inahing baboy, and then isinasalay po natin yung mga biik. Pansinin nyo po, pag binigyan nyo na ng feeds, booster feeds yung mga biik, nasa 2 weeks pataas, malalakas na po silang kumain kasi mas ganado silang kumain kapag galing pong naliligo yung mga biik. Katulad din ng tao, kapag tayo po ay kakatapos na naligo, presko po yung ating katawan, tayo po ay gaganahang kumain. So ganun din sa mga biik at saka sa ating mga alagang inahing baboy. Basta araw-araw natin silang pinapaliguan, kondisyon po yung pangangatawan, maiwasan po yung mga infection, mga sakit, at saka malilinis po sila. At higit sa lahat, naiwasan po yung heat stress na nakag-cause po ng pagbansot po ng ating mga alagang biik. So, kaibigang Orolf, yan po yung sagot ko po sa iyong katanungan kaibigan, kung kailan dapat paliguan ang inahing baboy at yung biik pagkatapos manganak at pagkatapos po ipinanganak. So yan po mga kaibigan, yan po yung ating video ngayon. At sana naman po nakapagbigay tayo ng konting kaalaman po tungkol po sa management po ng bagong anak na inahing baboy. So hanggang dito lang po mga kaibigan at salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time.
Bye-bye!
Bye-bye!